Welcome back guys sa video na to guys. Karon guys, meron akong ituturo sa inyo guys kung na to guys, itong sasakyan guys, biglang tumataas yung temperature gauge niya sa tubig. So ngayon guys, unang-una guys, problema dito guys. So sabi ng may-ari na napalitan na itong gasket, head gasket. Napalitan na ako ng head gasket, so ganun pa rin. So una guys, tingnan muna natin sa timing guys kung nakasit bigay siya sa timing. At saka pangalawa, yung adjust sa barbula, yung rocker arm niya, adjust barbula. So atong gina-check kung naka good ba yung clearance. So usa to sa mga tendency nga yung sasakyan natin nga magtaas yung temperature gumikan kay yung adjust barbula wa nakaparehas. So ngayon, tingnan muna natin sa uno nga barbula kung naka-adjust ba siya sakto sa barbula ang gauge niya. So dito guys, i-check muna natin sa ang barbula kung nakasakto ba ang gauge sa iyang feeler gauge. So dito, na na-erase yung number dito guys, pero sa aking analyze, kwanto 0.502 ang iyang number nga gauge. So tingnan muna natin guys kung good ba ang iyang clearance. So guys, luwag guys guys oh. So dito guys, yung kuan niya guys, so sa Binisaya pa dako kay abre. Oh. So dito na, so intake to guys, intake. So dito naman tayo sa exhaust guys. Dito guys ha. Oh, wala guys. Kuan guys guys, luwag. Sobrang luwag, oh, sobrang laki yung adjust nila. So makikita natin dito guys oh. Kaya yung tunog yung makina, medyo saba siya. So mayroong mga kumikiling sa ilalim oh. Ganun yan no. Yan. So ngayon guys, napakita ko man sa inyo guys yung anong problema dito guys. Tune up muna to ni guys. I-tune up muna natin to. Pagkatapos ilahat natin to, i-dinara natin to, i-check na natin yung head, yung bolt sa head at hugtan sa head para i-set na to sa gauge number kung nakakuan ba sa iyang gauge sa number sa paghugot sa kuan sa cylinder head gauge. So guys, ganun lang guys, sa akong pagtuturo guys. Sana mayroon kayo natutunan dito.